Ayun guys, good morning. Panibagong araw, panibagong vlog. Welcome to my YouTube channel. Ito mga kabady. Kahapon, nakaubos tayo. Maganda, maaga pa, nakauwi na tayo. Ngayon naman, guys, tanghali na ako, alas 7 na. Ngayon pa lang ako nakalabas. Ito nga guys, tulay. Dahil lakas kanina ng ulan, hanggang ngayon umuulan. Nakapayong na agad ako guys, oh. Ang pinya natin eh, 100 pesos dala ko. Ayan. Hindi ko na nilatag kasi nga babasa. Yeah, let's go guys. At kung bago pa lang kayo sa channel ko, baka naman paki-subscribe, bell button, all, tsaka like mga kabady. Ito guys, diretso. Road trip to the lake. Sana tumigil ang ulan. Let's go.
20. Saan ba pili? Wow, it's a big money. Ano ba yan?
Yes, yes, papapalit lang muna ako. Tapos, Opo, matamis, sir.
Kaya matamis? Saan galing doon?
Bicol yan, sir, Bicol. Uragon yan.
50. Dito, magkano dito?
20. Wala, 20 puhunan yan, sir, eh. Kahapon ang puhunan, 25, kaya 100 lang, 100. Ngayon, 80. Ay, si ma'am. Pili ka na, te. Ayan, guys. Matumal ngayon, matumal talaga, guys, matumal.
Oh, no!
Yes, guys, ito. Ayan. Dalawang pakwan, may isa pa. Pinya. Tsaka yun, guys, oh. Ayan pa. Ayan. Oh. Talagang napakatumal, oh. Grabe, kala ko matuloy-tuloy ng buenas natin. Wala talaga. Ayan, oh. Dami, oh. Oh, kahit sa saging, dami pa rin, oh. Talagang matumal, guys, kasi ulan ng ulan kanina. Kaya let's go. Uwian time na.